So guys,
Wala, yun na lang.
bibili kami ng ano, yung mga ano dito.
Oo. Oo, yun na lang.
Lulutuin namin. Ayan.
Tara na. Tara na,
Let's go. Let's go guys.
Ano, so bibili ako, bibili kami ng watermelon. Guys, itong mga itong sok. Ito suki namin to. Suki namin itong Bangladesh. <laughs>
Eh,
Hmm?
Okay, yan.
Hindi ko na
Yan, ito na ang binili namin. Ito yung watermelon. Okay. Bili na kami ng watermelon.
Buto ng
Yan. Suki namin ito eh.
Wala, coconut oil? Ay, coconut milk?
Gata. Parang wala sila dito.
Coconut milk?
Doon sa kabila.
But no milk, but ah, only coconut, ah?
Okay guys, ito na yung watermelon yung binili ko.
Ah, the one.
Kakainin namin to.
Only coconut.
Only coconut, ah?
Only coconut. Guys, na kami.
No.